Maligayang pagdating sa Kwento't Pahinga. Dito, ang bawat kwento ay hango sa layunin na bigyan ka ng kapahingahan, kapanatagan, at kaunting aliw bago ka matulog. Samahan mo ako sa mga kwentong puno ng aral, ganda, at imahinasyon na magdadala sa iyo sa payapang pag-idlip. Tara, makinig at magpahinga. Sa isang maliit at tahimik na baryo sa gilid ng kabundukan ng Sierra Madre, nakatira si Leia, isang dalagang kilala sa kanyang pagiging mahinhin, masipag, at mapagmahal sa pamilya. Lumaki siyang simple, maagang gumigising, nag-iigib ng tubig, tumutulong sa pagtatanim, at sa hapon ay nagbabasa ng mga lumang nobela na minana pa niya mula sa kanyang lola. Sa baryong yon, iilan lang ang may hilig sa pagsusulat, at isa si Leia roon. Mahilig siyang gumawa ng mga tula, liham, at kwento. Ngunit may isang liham na walang nakabasa at walang nakatanggap. Ang liham na matagal na niyang tinatago sa isang lumang kahon sa ilalim ng kanyang kama. Para yon kay Elias. Si Elias ay kababata at pinakamatalik niyang kaibigan. Lumaki sila ng magkatabi ang mga bahay. Magkasabay pumapasok, magkasama sa bawat palaro, at magkapartner sa bawat gawain sa eskwela. Ilang taon na ang lumipas mula nang umalis si Elias para magtrabaho sa lungsod. Ngunit hindi pa rin nawawala sa puso ni Leia ang alaala ng kanilang kabataan. Ang mga takbuhan sa bukid, ang tawanan tuwing hapon, at ang mga pangakong bumabalik sa kanya tuwing gabi. At sa lahat ng yon, may isang liham na hindi niya kailanman nagawang ipadala. Isang hapon, habang nalulunod ang baryo sa ginintuang liwanag ng papalubog na araw, nakaupo si Leia sa ilalim ng punong mangga. Hawak niya ang lumang kahon na naglalaman ng mga pinaglipasan niyang sulat at tula. Dahan-dahan niyang binuksan ang takip, at doon sa pinakailalim ay naroon ang sulat na isinulat niya mahigit apat na taon na ang nakalipas. Inangat niya yon, binasa ang pabalat, at may ngiting may halong pangungulila. Para kay Elias, huwag mong basahin kung hindi ka handa.
Hindi niya maalala kung bakit ganoon ang isinulat niyang note. Basta ang natatandaan niya lamang, gabi iyon bago umalis si Elias. Ilang oras pagkatapos nila mag-usap sa labas ng kanilang bakod. Nangako si Elias na babalik. At ang huling sinabi nito bago sumakay sa tricycle, "Leah, huwag kang mag-alala. Kahit saan ako makarating, ikaw ang una kong iisipin pag pagod na ako." Hindi niya maintindihan noon kung bakit bumuhos ang luha niya buong gabi. At sa gitna ng pag-iyak, isinulat niya ang liham na yon. Ang liham na naglalaman ng damdaming wala siyang lakas sabihin sa mismong bibig. Ngayon, hawak niya ito muli. Lumipas ang mga taon, sanay na si Leah sa tahimik na buhay. Pagtatanim, pag-aalaga ng manok, at paminsan-minsang pagsusulat ng mga kwento para sa mga bata sa baryo. Ngunit may mga gabing nakatingin siya sa bituin. Iniisip kung nasaan na si Elias. Hanggang sa isang umagang malamig at mahangin, may kumatok sa kanilang pinto. Pagbukas niya, isang matangkad na lalaki ang nakatayo. May hawak na bag at nakasuot ng kulay abong jacket. Mahiyain ang ngiti ngunit pamilyar. Sobrang pamilyar. "Leah?" Napalunok siya. "Elias?" At parang bumalik sa pagkabata ang tibok ng kanyang puso. Ngumiti si Elias. Mas banayad at mas malalim kaysa dati. "Nandito na ako. Umuwi na ako." Naluha si Leah ngunit hindi niya alam kung bakit. Siguro, dahil matagal niya iyong inasam. Siguro, dahil hindi niya inakalang tutuparin nito ang pangako. O baka dahil sobrang dami niyang gustong sabihin at hindi niya alam kung saan magsisimula. Sa sumunod na mga linggo, naging masaya at puno ng kwentuhan ang araw-araw sa baryo. Parang bumalik muli ang dating panahon. Naglalakad sila sa palengke, nagtuturuan sa farm, at minsan ay tumatawa ng walang dahilan. Ngunit hindi na sila mga batang tulad dati.
Si Elias, mas seryoso ngunit mas mabait. Si Leia, mas mahinhin pero mas may lalim sa mga mata. Isang gabi, nagyaya si Elias na maglakad papuntang bukid. Tahimik ang buong paligid. Tanging tunog ng mga kuliglig ang maririnig habang sinasalo ng buwan ang kanilang mga anino. "Leia," sabi ni Elias matapos ang mahabang katahimikan. "Marami akong gustong ikwento sa'yo, pero hindi ko alam kung paano sisimulan." Ngumiti si Leia ng banayad. "Sabihin mo lang, makikinig ako." Huminga ng malalim si Elias bago nagsalita. "Nahihiya ako. Kasi parang ang dami kong hindi nasabi. Ang dami kong hindi nagawa noon. Ang dami kong pangakong hindi ko agad natupad." Tiningnan siya ni Leia. "Elias, bumalik ka na. Yun lang, sapat na." Huminto si Elias sa paglalakad. Tumingin diretso sa mga mata ni Leia. At sa unang pagkakataon, nakita ni Leia ang lungkot doon. "Alam mo ba," sabi ni Elias, "ikaw ang dahilan kung bakit gusto kong umuwi." Namilog ang mga mata ni Leia. Ngumiti si Elias. Mahina pero totoo. "Matagal na kitang gusto, Leia." At doon, parang huminto ang mundo. Parang may malamig na hangin na dumaan. Parang naghalo ang saya at takot sa dibdib ni Leia. "Elias." Pero bago pa siya makapagsalita, nagpatuloy si Elias. "Gusto sana kitang ligawan noon pa. Pero bata pa tayo. Hindi ko alam kung paano. At nang dumating ang pagkakataon na sasabihin ko na sana, umalis naman ako. Kaya ngayong nandito na ako, pwede pa ba?" Nag-init ang mga mata ni Leia. Hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa biglaang pagbalik ng alaala ng liham. Ang liham na hindi niya naipadala. Kinabukasan, maagang gumising si Leia. Hindi niya alam kung saan siya kukuha ng lakas, pero kailangan niyang gawin yun.
Binuksan niya ang kahon sa ilalim ng kama. Inabot niya ang liham. Pinagmasdan niya ang sulat kamay niya noong mas bata pa siya. Mas magulo at puno ng emosyon. Bago pa niya mapigilan ang sarili, binasa niya ang unang talata. Elias, sana bago ka umalis, masabi ko ito. Pero hindi ko kaya. Sana balang araw, maiintindihan mo kung bakit. Sana pag binasa mo ito, hindi ka magagalit dahil matagal na kitang mahal. Napaiyak si Leia. Hindi niya inaasahan na ganoon pala katapang ang puso niya noon at ganoon din katakot. At ngayon, dumating ang sandaling kailangan na niyang pumili. Itatago ba niya ulit o haharapin ang damdaming tinakasan niya noon? Nang gabing yon, pinuntahan siya ni Elias. Sapat na ang liwanag ng buwan para makita niya ang ngiti ng binata. Leia, sabi ni Elias, kung masyado akong nagmadali sa sinabi ko kagabi. Hindi, sagot ni Leia. Mahina pero malinaw. May kailangan din akong sabihin sa'yo. At sa kanya iniabot ang liham. Namilog ang mata ni Elias. Ano to? Basahin mo. Pakiusap ni Leia. Kinabahan siya habang binabasa ni Elias ang nakalipas niyang damdamin. Kita niya ang pagbagal ng paghinga nito, ang paglalim ng tingin nito, at ang marahang pagngiti habang umaabot sa huling linya. Pagkalipas ng ilang minuto, tiningnan siya ni Elias. Leia? May luha sa mata nito. Hindi niya alam kung bakit, pero totoo ang saya roon. Bakit hindi mo to pinadala? Umiling si Leia. Natakot ako eh. Natakot akong hindi mo ko maramdaman. Natakot akong masira yung pagkakaibigan natin. Lumapit si Elias. Marahang hinawakan ang kamay niya. Sana alam mo, bulong nito, na kahit noon pa, naghihintay ako.
Parang sumabog ang damdamin ni Leia. Ngunit ito ay malumanay. Parang masarap na pagod matapos ang mahabang paglalakad. Mula noon, mas lumapit ang loob nila sa isa't isa. Hindi nagmamadali, hindi rin nagkulang. Para silang dalawang taong matagal nang naglakbay sa magkahiwalay na daan. Ngunit ngayon ay nagtagpo. Isang gabi, habang nakaupo sila sa gilid ng bukid, pinagmasdan nila ang mga bituin. "Alam mo," sabi ni Elias, "kung maibabalik ko lang ang panahon, sasabihin ko agad lahat. Hindi ko na sana pinalampas ang pagkakataon." Umiling si Leia, nakangiti. "Kung maibabalik ko rin, ipapadala ko yung liham ng hindi nag-aalinlangan." Natawa si Elias. "Pero hindi natin nabago ang nakaraan." "Pero nandito tayo ngayon," sagot ni Leia. "At iyon ang pinakamahalaga." Makalipas ang ilang buwan, naging opisyal silang magkasintahan. Tahimik, payapa, at puno ng pag-unawa ang relasyon nila. Wala silang kailangang patunayan sa kahit sino. Ang mahalaga, ang tagal nilang itinago ay unti-unting umaani ng bunga. Isang araw, binigyan ni Elias ng isang lumang kahon si Leia. Katulad yun ng kahon na paglalagyan sana niya ng kanyang mga tula at sulat. "Ano to?" tanong ni Leia. "Simulan natin," sagot ni Elias. Pagbukas niya, nakita niya ang isang bagong papel. Isang liham. Ngunit ngayon ay mula kay Elias. Para kay Leia. "Hindi ko hahayaan na may hindi naipadala pa sa pagitan nating dalawa." Natawa si Leia at napaiyak ng sabay. Pinulot niya ang lumang liham na hindi niya naipadala. Tiningnan niya si Elias. "Pwede ko na sigurong itago to," sabi niya. "Hindi na para ipadala, kundi para alalahanin kung gaano tayo katapang ngayon." Ngumiti si Elias at inakbayan siya. "At para maalala natin," sabi nito, "na ang mga pusong handang maghintay, laging nagtatagpo."
At doon, sa ilalim ng araw, nagsimula ang bagong kabanata ng dalawang pusong minsang nahiya, natakot, at nag-atubili. Ngunit sa huli, nagkaroon ng tapang na mahalin ang isa't isa. Maraming salamat sa pakikinig sa Kwento't Pahinga. Sana ay nakatulong ang munting kwento para bigyan ka ng kapayapaan at magandang pahinga. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako muli sa susunod na kwento. Hanggang sa muli, magandang gabi at mahimbing na pagtulog.